Sabi nga nila, ang tunay na adventure ay nagsisimula pag naligaw ka na. Marahil ito na ata yon. Kahit nakamapa, pero minsan mawawalan ka talaga ng signal. Pero sa bawat liko, bawat maling ikot, may bagong tanawin at may bagong kwento na siguradong hindi nyo malilimutan.
Native naman oh.
Kaya samahan nyo na naman kami sa aming adventure ngayon na wala na namang destinasyon.
So ngayon mga kuys, iba naman yung ruta natin mga kuys. Uh, hanap tayo dito ng magandang spot. Yun mga kuys, dito tayo dadaan mga kuys. Dito naman tayo mag-explore. Ayan. Alright. Woo! Nakaligtas din sa traffic. Sabi walang ulan dito mga kuys. Saka kung magtataka kayo mga kuys, yung ano natin, yung uh, camera natin is medyo wide talaga. Yan. <laughs> In-ultra wide ko yan para ano, kita talaga sa gilid. Ayan. Woo!
We got nowhere to be, just a slow dance with the summer heat. The world outside can't wait a few, 'cause right now we got nothing else to do.
Ano meron dito? Try natin dito, try natin dito. <laughs> Try natin dito mga kuys. Ayan. Ano kayang lugar to? Try natin dito. Baka merong magandang uh, may maganda tayong makikita dito. Pag wala, eh balik agad, di ba? Ganun lang. Uy, putol na. <laughs> Ayun lang pala. Ano kaya meron dito?
Sa puntong ito ay di namin alam ni Jen kung ano ang mga bubungad na daan dito. Dahil nga first time pa lang namin dito.
Grabe namang daan to. Wala na ba tong daan? Ay. Ay, taas naman.
Alright. Angat tayo, angat. Uy, mukhang dito na lang siguro tayo mga kuys.
Nung umabot na kami dito mga kuys, di namin akalain na meron kaming makikitang ganitong view sa daan na pinasok namin. Na tila ba nagpapahiwatig na meron pang mas maganda sa taas na bahagi nito. Kaya pinagpatuloy namin ang pag-akyat.
Uy! Uy, ano to? Ano to?
Feels like that. Yeah, it feels like that. Na, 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 na.
Huh? Location natin. Yun. Dito tayo sa Mount Magduok. Pangilatan, Naga Valley, Tabuan, Mutsumi. Mukhang malayo pa ito mga kuys. Yun! Wow naman ang view mga kuys. Sa likod natin mga kuys. Tignan nyo. <laughs> Uy! Ang taas na pala natin mga kuys. Wait lang, ipapakita ko sa inyo mga kuys. Para naman makita nyo yung ano, yung view talaga. Wait lang, dito tayo sa ano. Ayan, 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 ayan. Ayan, sige. Baba tayo, baba tayo. <clears throat> Wait lang. Yan mga kuys. <laughs> Ang layo ng inabot ni Tisoy. Ayan. Woo! Grabe naman yung view na yan. Di ba? Oh. Lupit! <laughs> Yan mga kuys, yung view natin mga kuys sa likod. Right! <laughs>
Talagang totoo nga na bago mo marating ang magandang tanawin, ay dadaan ka muna sa napakahirap na daan.
Hmm, ganda, may sea of clouds dun mga kuys, oh. May sea of clouds. Ano na kayang lugar to? <laughs> Kan Kantawan, Barangay Kantawan. Tayo dito mga kuys.
Te, may hapon. Pag straight to ng daan diba? Asa na gawas? Ah. Ha? Highway na gyapon? Ah, okay. Balik ta dai. Wala naglibot-libot ra ba? <laughs> Salamat, boss. Hmm. Highway gyapon. Hmm. Sige. Thank you, thank you. Balik tayo mga kuys kasi ano, kung doon tayo ano, doon tayo tutuloy sa daan na yon, doon tayo magsubay. Eh babalik na naman tayo doon sa pinanggalingan natin kanina. Bali, umikot lang tayo mga kuys. Umikot lang tayo. Balik tayo sa highway mismo. Alright. May daan dun mga kuys oh. Explore tayo dun. Wait lang, wait lang. Nakita tayo dito na daan. Saan kaya to papunta? Ayan. Pasok tayo dito mga kuys, pasok. <laughs> Ano kayang daan to? No! Ganda naman nun mga kuys. Yan oh. Wow! Wait lang, kahit dito pa lang oh. Solid na dito. Ayan mga kuys oh. Ayan oh. Oh. Kita nyo yan? <laughs> Oy!
Follow through, take your time.
Layo ng narating ni Tisoy ngayon ah.
You move like water and taste like wine.
Oh.
You're holier than I am. Holier than I am. Gentle
Parang ewan ko pa kung saan na to.
golden light. I am a man made of borrowed time.
Wow! Ganda. Susubay talaga tayo ngayon mga kuys.
You're holier than I am.
Hanggat may daan, papasukin natin mga kuys.
Holier than I am.
Boss, pwede mo na. Asa nilusot nga nga daan jud?
Para Pangdan.
Pangdan.
Oh, subay mo minto alam mo liko pa ka dahuan sa to.
Ha, pa left lami.
Oh, pa paminto.
Ya, gawas na sa highway.
Oh, highway.
Okay, thank you.
Sige.
So dire pa pa left, nya abot to sa patoo.
Oh, paminto left pagkabot sa highway.
Patoo na dayon.
Oh, gabot sa highway makita mo crossing naman ito kung kon.
Thank you, thank you. Mm.
Gawas sa kon.
Sige, thank you boss. Ayan mga kuys. Palabas nga ito ng highway mga kuys. So, susubay tayo dito mga kuys. At least, meron tayong uh, nalalaman ng mga bagong daan, di ba?
I am the dust You are the rain.
Diretso lang, no? Marami rin bahay. Woo! Native na manok! Woo! Ayan mga kuys! Woo! Ang view! Uy!
I swear love you,
May kambing pa! Ah!
but I am
Palit ng palit yung daan. <laughs>
Golden flames, silver clouds.
Woo!
Ang sarap talaga sa feeling kapag nagmomotor ka. Maligaw ka man o kung saan ka man aabot, okay lang kasi dito namin nararamdaman na malaya kami. Sa bawat liko, may sorpresa. Malubak man o patag, ang importante sabay-sabay niyong ini-enjoy ang bawat biyahe. At isa na naman to sa madadagdag naming alaala na minsan napadpad kami dito.
Nakababa na rin tayo mga kuys. Pandan? Barangay Pandan? Ito na yung highway mga kuys. <laughs> Ito na yung papuntang Toledo. Di ba? So, ito na yung Pandan City. Pandan City of Naga. Ayan. So, sabi niya, pa right, di ba? Alright. <clears throat> So, mga kuys, nakalabas na tayo. Let's go! <laughs> Grabe. Solid ng labasan, highway talaga. <laughs> Alright. Thank you, Lord. Woo! Yan mga kuys. Welcome to Toledo City. Ang cute ng bata mga kuys. Oh. Baby. Ah, chill lang oh. Hi. <laughs> Hi. Hi. <laughs> Nakatingin lang siya mga kuys oh. <laughs> Hi. <laughs> Di pagyan, boss?
Disgrasya, wing ban, di pagian, galihan sa
Hmm. May ano pala. Disgrasya. Ah, sige boss.
Di magyano, na nababagsak.
Hmm.
So may disgrasya dun, dun mga kuys, wing van daw.
Diha mo lusot nito, largo largo na to.
Nya toyok ra. Okay, sige. Salamat.
Oh, kanang kanang diha largo mo to.
Salamat ay. Okay, thank you. Mga kuys, buti na lang merong ano dito. Alternative. <laughs> Uy, parang sarap dun ah. Di ba bawal dun? Di ba bawal dun? Wait lang. Ikaw na naman tayo mga kuys. Ayan. Yan mga kuys oh. <laughs> Yun, pasok tayo mga kuys. Ano kayang meron dito? Hmm, pala. Wow, ganda mga kuys oh. Wow. Wow. Oh, let's go. Wow, ganda mga kuys oh. May spot mga kuys. Woo! Ano, ligo tayo? <laughs> Oh, di ba? <laughs> Ang layo ng inabot. Ayan mga kuys. So, palobat na rin tayo mga kuys. So, hanap lang tayo ng pwedeng uh, makapag-charge tayo. Tsaka, balik tayo sa video. So yun mga kuys. Dito tayo ngayon sa Toledo. Bumalik kami kasi wala masyadong ano dun sa Pinamungahan. So, dito kami ngayon sa Little Siargao. Try natin dito mga kuys. Little Siargao. Little Siargao mga kuys. Grabe lupit. Little Siargao. Yan.